Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ang kagustuhan ng mga Aries sa araw na ito na mag-improve ngayon at bukas. At sa araw na ito, ikaw ay magkaroon ng advantage dahil matalas ang iyong isip ngayong araw at ang iyong focus ay nasa iyong pangmatagalang layunin. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng malakas na sense of priorities. Alam mo kung ano ang gusto mo, ang iyong mga commitments, at sa araw na ito, nakafocus ka rin sa iyong future. Maganda ngayon ang iyong kagustuhan na umasenso. At sa araw na ito rin, malakas ang iyong pag-ibig. Magaganda ngayon ang iyong motibasyon na magbahagi rin sa ibang tao. At ngayong araw, ekselente ito para ikaw ay magbigay ng iyong mga commitment sa iba, lalong-lalo pagdating sa iyong mga responsibilidad sa buhay. Ang focus mo sa araw na ito ay para mahanap ang tamang mapagkukunan para sa iyong pamilya. At kailangan rin sa araw na ito, Aries, habaan ang iyong pasensya dahil maraming mga tao ngayon na magulo at marami ring mga tao ngayon na disturbo sa pag-abot ng iyong mga ambisyon. Ngayong araw, ma-recognize mo ang mga bagay na iyong pinapangambahan at sa araw na ito nakafocus ka sa iyong performance, sa trabaho mo, sa pag-abot mo ng iyong mga obligasyon at ngayong araw rin maging malinaw sa iyo ang direksyon na iyong tatahakin. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na makipagkonekta sa mga tao na dati ay hindi mo masyadong close. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 4, 7, 18, 21, 34 at 41.
Magkakaroon naman ng malakas na kagustuhan ng mga Taurus ngayon na makipagkonekta sa kanilang mga kaibigan at sa inyong kapartner. At sa araw na ito, paborable sa iyo ang araw para sa iyong mga ideya, lalo na kung ikaw ay estudyanteng Taurus. Maganda ngayon ang iyong mga pagplano para sa iyong mga gawain sa eskwelahan. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng magandang opinion ngayon, ibinabahagi mo ito sa ibang tao at maganda ang iyong plano ngayon, lalong-lalo para sa mga taong mahal mo. At ngayong araw, powerful ang enerhiya, magiging mas malawak ngayon ang iyong pag-iisip at madali mong maunawaan ang ibang tao. Sa araw na ito rin, ikaw ay nagbabahagi ng iyong mga eksperyensya, kinukonsider mo rin ang mga bagay na bago sa iyo. At sa araw na ito, maaari na mayroong mga pagbabago ng plano, interesado ka rin sa kung ano ang mga sasabihin ng ibang tao, at sa araw na ito, handa ka na matuto rin sa iba. Maaari na mayroong mga reinvention sa araw na ito, mga Taurus na gustong magbago ng career, kaya gusto ring ayusin ang kanilang mga pamumuhay at hasain ang kanilang talento. Maganda ito para sa life experience ng mga Taurus. Ngayong araw, Taurus, maayos naman ang daloy ng pananalapi at ang pag-ibig sa araw na ito ay katamtaman lamang. Merong mga taong magbibigay ng suporta, meron ring mga tao na medyo sakit sa ulo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 3, 19, 23, 29, 32 at 43. Produktibo naman ang mga Gemini sa araw na ito. Marami kayong matatapos na gawain at ngayong araw punong-puno kayo ng enerhiya. Nakafocus rin ngayon sa inyong health sector. Ngayong araw, payapa ang iyong mga connection sa ibang tao. At sa araw na ito, malakas ang epekto ng Pluto sa iyong sektor kung saan merong mga proyekto na gagawin mo ulit at mahilig kang mag-imbestiga sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga bagay na medyo mysterious. Ngayong araw, madali mong mapansin kung ano man ang mga kamalian ng ibang tao, ano ang kanilang mga kakulangan. Kaya hinay-hinay sa iyong mga pananalita ngayong araw na hindi ka makasakit sa iba. Sa araw na ito, mahilig kang mag-research at ngayong araw, medyo hindi komportable ang enerhiya pagdating sa bandang hapon dahil masyado kang maging prangka at maging honest. At marami kang matapos na trabaho sa araw na ito, marami ka ring matulungan. Kaya ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, Gemini, ay pabor sa iyo. Magiging mas responsable ka at mahilig ka nga lamang mag-imbestiga sa araw na ito. Pero ma-enjoy mo naman ang araw na ito. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 1, 4, 19, 25, 29, at 40.
Mas matapang naman ang mga Cancer sa araw na ito dahil sa paghahanap ng katotohanan. Ngayong araw, ang isip ng mga Cancer ay lilipad-lipad. Pumupunta ito sa inyong relasyon. Maari na napapagod na ang ibang Cancer sa kanilang mga drama ng buhay, pag-ibig. At sa araw na ito, merong mga pattern na paulit-ulit na lang at mawala na kayo ng pasensya. At sa araw na ito, mas emotional kayo. Maaari na ngayong araw merong mga Cancer na tatalikod sa kanilang mga minamahal dahil sa pagod at nawawalan na ng gana. At sa araw na ito rin, maaari na mabilis ka ngayong magbigay ng iyong konklusyon dahil malakas ang iyong emosyon sa araw na ito. At siguraduhin na hindi ka padalos-dalos ngayon sa kung ano man ang iyong mga gagawin. Merong mga magagandang oportunidad ngayon sa trabaho pero ito ay sa pamamagitan ng mga connection mo, mga kaibigan na maaring makatulong sa iyo, magkaroon ka ng extra income, mga sideline job, o kaya bagong career, bagong trabaho. Ngayong araw, Cancer, malakas ang iyong pang-akit kaya maraming mga tao ngayon ang magkagusto sa iyo at maniniwala sa iyo. Bibigyan ka nila ng kanilang mga pagtitiwala at respeto. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 1, 8, 23, 26, 37 at 42.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang moon ngayon, Leo, ay pumapasok sa iyong sektor. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na bibigyan mo ngayon ng solusyon ang mga problema, gagawin mo ang mga kailangang gawin. At malakas rin ang iyong focus ngayon pagdating sa iyong kalusugan. Ngayong araw, madiskubre mo ang iyong totoong passion. Dahil sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mars at Pluto sa iyong sektor at magkakaroon ka ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga ambisyon kung ano talaga ang gusto mo sa isang trabaho, sa iyong kalusugan at sa kung ano ang iyong pamumuhay. Ngayong araw, mas passionate ang mga relasyon, mas intense ang pag-ibig sa araw na ito kaya maaari rin na merong mga matinding pagsiselos ngayong araw sa isang pagsasama. At medyo komplikado ang mga subjects na ito kaya kailangan bantayan ang iyong pananalita at siguraduhin na magkaroon ng maayos na usapan pagdating sa pag-ibig. At ngayong araw, ang mga Leo rin ay mataas ang motibasyon na talikuran ang mga bad habit, bad influences. Kaya maganda ang araw na ito para sa iyo dahil mas magiging malinis ang pamumuhay ng mga Leo ngayong araw, mas maging dedicated kayo sa inyong pamilya at para na rin sa pagpapalakas ng iyong kalusugan. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 14, 18, 25, 31 at 40.
Happy ang mga Virgo sa araw na ito dahil mamaya ang moon ay papasok sa iyong sector of joy. Mananatili ito dito sa loob ng 2 araw kaya mas maging playful ang mga Virgo, mas maging creative rin kayo. At meron ring malakas na impluwensya ang Mars at Pluto sa araw na ito at bukas na magdadala naman ng iyong commitment na maging mas malalim ito at makapag-focus ka sa iyong romance at sa iyong creative endeavor. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng mas malalim na emosyon. Makukuha mo ngayon ang recognition na iyong hinahanap sa ibang tao. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng maraming discoveries pagdating sa mga bagay na gusto mong alamin. At sa araw na ito, magkakaroon ka rin ng karagdagang bonding sa iyong mga minamahal at sa espesyal na tao. Maganda ang effort mo ngayong araw, Virgo, na ayusin ang iyong mga trabaho at sa araw na ito, unawain rin ang mga tao na madalas ay hindi mo masyadong nauunawaan. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng kalawakan ng isip at pagiging kalmado sa iyong emosyon para maunawaan ang ibang tao. Ngayong araw, Virgo, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 5, 15, 22, 27, 39 at 41. Ang moon ngayon ay papasok sa iyong communication sector at mananatili ito dito sa loob ng ilang araw. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na interesado ka ngayon sa mga sitwasyon kung ano ang mga kasalukuyang pangyayari. At sa araw na ito, pati na rin bukas, malakas ang impluwensya ng Mars at Pluto na magbibigay sa iyo ng tapang para gawin ang mga pagbabago. Ngayong araw, malakas ang impact ng iyong mga pananalita, kaya siguraduhin malinaw ang mga mensahe na iyong ipinaabot sa ibang tao. Ngayong araw, matatapang rin kayo at haharapin ninyo ang mga issue, mga drama ng buhay na madalas ay hindi ninyo napapansin dahil iba ang inyong prioridad. At sa araw na ito, maaari na ang mga stressful na bagay ay maging positibo. Rewarding ngayon ang araw na ito dahil magkakaroon ka ng mas malalim na pag-unawa ng iyong kakayahan at ng iyong kakulangan. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang connection sa ibang tao. Malakas ang passion ngayong araw, kaya maganda ang pag-ibig sa araw na ito. Ang pera ay katamtaman lamang kaya kailangan pa rin itong bantayan. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 6, 18, 23, 31, 35 at 40.
Mag-ingat sa araw na ito, Scorpio, dahil anuman ang iyong mga mararamdaman ngayon, lalong-lalo pagdating sa issue ng pag-ibig ay maaring lumala ng sobra. Kaya kung merong mga pag-aaway, argumento, kahit na maliliit lang ang mga bagay na pinagmulan, ay maaring mawala ito sa kontrol at masobrahan. Ngayong araw, mag-ingat sa issue ng pera at sa iyong mga pag-aari, at ang focus mo sa araw na ito ay mapunta sa iyong tahanan at sa iyong pamilya. Ngayong araw, maganda rin ang iyong pag-iisip pagdating sa negosyo at sa iyong mga gusto para sa iyong mga gagawin na pagpapalakas ng daloy ng pananalapi para sa iyong pamilya. Ngayong araw, ikaw rin ay gagawa ng mga bagay na makakatulong sa iyong umunlad, pero kailangan bantayan ang iyong pananalita ngayon dahil maaring makasira ka ng isang relasyon o kaya masira ang isang relasyon na iyong iniingatan. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang pananaw, magiging mas malawak ang iyong pag-unawa sa mga issue. Ang kailangan bantayan sa araw na ito, lalong-lalo sa bandang hapon, ay ang stress na hindi maiiwasan. Lalo pa na maraming mga tao ngayon ang disturbo, kaya isimplify mo ang iyong gagawin ngayong araw. Unahin kung ano ang sa tingin mo ay kailangang i-prioritize. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 7, 19, 21, 36, 40, at 42.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda ang araw na ito, Sagittarius, dahil ngayong araw magkakaroon ka ng mga bagong insights, lalong-lalo pagdating sa income, sa negosyo, at maging mas practical ka rin ngayong araw. Marami kang madiskubre ngayon na pamamaraan para sa pagpapalakas ng income na pumapasok para sa iyong pamilya. Ngayong araw rin, magiging malakas ang iyong mga ambisyon at malakas ang iyong enerhiya sa araw na ito, kaya magagawa mo kung ano ang iyong mga gusto. Lalo pa na sa araw na ito, mahilig ka ring tumulong sa ibang tao. Kahit na medyo busy ka, ay nakakaroon ka pa rin ng oras para sa iba. At ngayong araw, ready ka na komprontahin ang mga tao ngayon ang nanggugulo, kaya hinay-hinay. Sobrang matapang ang mga Sagittarius sa araw na ito, kaya kailangan relax ka lang, buksan ang iyong mga mata, maging kalmado ngayon at maghanap ng mga mas maayos na paraan para marisolba ang mga problema. Ngayong araw, matalas ang iyong mga kutob, Sagittarius, kaya maaring maging pabor ito sa iyo. Magaganda rin ang mga aktibidad na iyong gagawin ngayong araw. Magiging mas maayos ang iyong mga estratehiya ngayon at pati na rin bukas. At sa araw na ito, maganda naman ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera ay kailangang bantayan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 9, 21, 23, 28, 36 at 43.
Malakas ang impluwensya ng Mars at Pluto sa iyong sektor ngayong araw, Capricorn. Kaya ngayong araw, malakas ang kagustuhan mong mag-improve ang iyong pamumuhay. Ngayong araw, naghahanap ka ng mga transformation. Maaring merong mga pagmuni-muni ngayon sa iyong sarili at kung ano ang mga kailangan gawing pagbabago. Mataas ang passions ng mga Capricorn ngayong araw at handa ka na itulak pa ang mga boundaries, sumubok pa ulit at gawin ang mga bagay na dati ay medyo nag-aalinlangan ka. Ngayong araw rin, maganda ang suportang makukuha mo galing sa iyong mga kaibigan. Mas focus ka ngayong araw at ang mga sitwasyon sa araw na ito, lalo na ang mga mahihirap na sitwasyon ay maaring pabor sa iyo dahil maganda ngayon ang iyong mga pakipagsunduan sa ibang tao. Matalas ngayon ang iyong utak at mas maging matalino ka sa pag-handle ngayon ng mga sitwasyon. Maaring merong mga magbagong plano sa araw na ito, pero marami kang madiskubre ngayong araw na makakatulong sa iyong maging matatag at maging maayos, maging malakas ang iyong networking, ang iyong connection sa komunidad at sa ibang tao. Maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, kaya magiging pabor ito sa anuman ang iyong mga gagawin. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 10, 16, 20, 35, 41 at 42. Maganda ang enerhiya ng mga Aquarius sa araw na ito dahil relax lang ang mga Aquarius. Mahilig kayong magmuni-muni ngayong araw at unawain kung ano ang inyong mga emosyon. At sa araw na ito, ang focus ng mga Aquarius ay nasa kanilang trabaho, sa inyong career moves at sa inyong reputasyon, kung paano ito mapalakas. Marami kang madiskubring mga bagong interes sa araw na ito, Aquarius, at ma-enjoy mo naman ang mga aktibidad ngayong araw dahil magiging malakas ang kumpiyansa mo sa iyong sariling kakayahan. At ngayong araw rin, marami kang matututunan, maaari na marami kang hugutin ngayon ng mga eksperyensa dati at ang iyong wisdom ay gagamitin mo sa iyong trabaho. Mas authentic ang mga Aquarius sa araw na ito. Pinapakita ninyo kung ano talaga ang inyong mga pinaniniwalaan at ano ang importante sa inyo. At dahil dito, maaakit mo ang mga tamang mapagkukunan, mga tamang tao na maaring makatulong sa iyo. Ngayong araw rin, meron pa rin mga katanungan na maaring magdulot sa iyo ng mga pangamba. Pero sa araw na ito, mas mananaig ang iyong tapang na sulong ka lang ng sulong para sa iyong mga pangarap sa buhay. Ngayong araw rin, mahalaga sa iyo ang kasiyahan ng iyong mga mahal sa buhay, ang iyong pamilya, kaya marami ka ring plano para sa kanila. At ngayong araw, pabor sa iyo ang enerhiya ng pag-ibig. Maganda rin ngayon ang daloy ng pera para sa iyo dahil mabudget mo ng ayos ang iyong pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 9, 12, 18, 25, 39 at 42.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang moon ngayon, Pisces, ay pumapasok sa iyong social sector. Mananatili ito dito sa loob ng ilang araw, kaya ang iyong atensyon ngayon ay mapupunta sa mga kaligayahan ng ibang tao. At sa araw na ito, malakas rin ang epekto ng Mars at Pluto ngayon na makakatulong naman sa iyo na magkaroon ka ng karagdagang encouragement. Ngayong araw, gusto mong mag-grow, gusto mong matuto ng mga bagong estratehiya at palakasin ang iyong talento. At sa araw na ito, gusto mo rin na maging malakas ang iyong connection sa ibang tao, magiging mas malalim ngayon ang iyong mga ambisyon, iyong pangangailangan na makilala kung sino ang mga tao na maaring makatulong sa iyo. Ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na gawin ng tama ang iyong trabaho. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang kombinasyon sa ibang tao. Merong mga tao ngayon na maaring makatulong sa iyo na magkaroon kayo ng mga collaboration at matulungan ka rin sa iyong mga pangarap sa buhay. Ngayong araw, magaganda ang iyong mga plano at magaganda ang iyong mga estratehiya. At sa araw na ito, ang kailangan bantayan ay ang pera dahil maaari na mapagastos ka ngayon ng sobra. Kaya umiwas ka muna sa mga tao na medyo magastos o kaya mga barkada na maaari na mapagastos ka ng hindi inaasahan. Maayos naman ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo kaya kalmado ang puso ng mga Pisces ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 8, 12, 14, 20, 29 at 38. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.